Panginoon, sa oras na ito humihinto ako upang tahimik na makipag-usap sa iyo. Humihinga ako ng malalim at hinahayaan ang kapayapaan na bumalot sa buong puso ko. Salamat po sa isa na namang araw ng buhay, sa bagong pagkakataon upang magmahal, magpatawad at magsimula muli. Salamat sa hiningang dumadaloy sa aking dibdib, sa kalakasan ng aking katawan, sa tibok ng aking puso na nagpapaalala na ako'y buhay pa at may misyon pa sa mundong ito. Salamat sa bawat umagang gumigising ako at nakikita ang liwanag ng araw na nagpapaalala na lagi kang nagbibigay ng pag-asa. Salamat po sa pamilya na ibinigay mo sa akin, sa mga magulang, kapatid, asawa at mga anak na nagbibigay saysay sa aking buhay. Salamat sa kanilang mga tawa na nagpapagaan ng aking araw at kahit sa mga pagtatalo namin na nagtuturo sa akin ng pasensya at pag-unawa. Salamat din sa mga kaibigan at kakilala, sa bawat tao na inilagay mo sa aking landas, dahil bawat isa ay nagdala ng aral, maging ito man ay masaya o masakit. Panginoon, salamat sa pagkain na nasa aking hapag, sa tubig na nagpapawi ng aking uhaw, sa bubong na nagpoprotekta sa aking ulo at sa mga damit na nagbibigay init at dangal. Salamat sa trabahong mayroon ako at kung wala man akong trabaho ngayon, salamat sa pagkakataon na maghanap at sa tiwala na may darating na mas mabuti. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga biyayang lihim mong ibinubuhos kahit hindi ko namamalayan. Ngayong oras na ito, itinataas ko ang aking puso upang makita ang kagandahan ng simpleng mga bagay. Salamat sa ihip ng hangin, sa halakhak ng mga bata, sa awit ng mga ibon sa umaga at sa katahimikan ng gabi. Salamat sa ulan na bumabagsak upang magdala ng buhay sa lupa at sa araw na nagbibigay liwanag at init. Kung minsan, Panginoon, nakakaligtaan kong magpasalamat sa gitna ng aking problema. Pero ngayon, pinipili kong magpasalamat kahit may sakit, kahit may pagsubok, kahit may pagkalito. Dahil alam kong sa bawat luha, may binhi ng pag-asa. Sa bawat pagkatalo, may nakatagong aral. Sa bawat saradong pinto, may mas magandang pinto na iyong bubuksan. Maraming salamat sa mga pagkakataong itinuwid mo ang landas ko kahit hindi ko nauunawaan sa simula. Salamat sa mga taong nagpaiyak sa akin dahil tinuruan nila akong maging matatag. Salamat sa mga taong naniwala sa akin dahil pinatatag nila ang aking loob. At salamat sa mga taong hindi naniwala sa akin dahil nagbigay sila ng apoy sa aking puso upang magsikap pa. Panginoon, turuan mo akong manatiling may pusong mapagpasalamat. Kahit maliit ang meron ako, hayaan mong makita ko ito bilang sapat. Kahit mahirap ang araw ko, hayaan mong makita ko pa rin ang biyaya. Turuan mo akong maging mas mapagbigay dahil alam kong mas maraming biyaya ang dumarating sa pusong marunong magbahagi. Pinipili kong magpasalamat hindi lang para sa mga nakaraan, kundi para sa hinaharap. Salamat sa mga panalangin na sasagutin mo pa lamang. Salamat sa mga milagro na paparating.
Salamat sa proteksyon mo sa mga darating na araw. Salamat sa kagalingan ng katawan, isipan at kaluluwa na dumarating pa lang. Salamat sa kapatawaran na palagi mong ibinibigay kahit paulit-ulit akong nagkakamali. Ngayon, Panginoon, pinapalaya ko ang lahat ng takot at pag-aalala. Pinapalitan ko sila ng pasasalamat at pananampalataya. Alam ko na kapag nagpapasalamat ako, mas lalo kong naaakit ang kagandahan, kapayapaan at kasaganaan sa aking buhay. Salamat dahil tinuturuan mo akong maging kontento ngunit hindi titigil sa pangangarap. Salamat sa pag-ibig mo na walang hanggan. Salamat sa biyaya mo araw-araw. Salamat sa pag-asa na laging sariwa tuwing umaga. Salamat sa katahimikan na bumabalot sa aking kaluluwa sa tuwing ako'y nagdarasal. Salamat sa pagkakataong maging liwanag sa buhay ng ibang tao. Naway ang pasasalamat na ito ay umabot sa puso ng bawat nakikinig sa panalanging ito at sila rin ay mapuno ng kapayapaan at galak. Panginoon, mula sa araw na ito, pipiliin kong mamuhay ng may pusong puno ng pasasalamat. Hindi ako maghihintay ng malaking bagay para magpasalamat, kundi sa bawat maliit na himala, magpupuri ako. Sa bawat paghinga ko, ipapaalala ko sa aking sarili na isa itong regalo. Amen.